Mayong adlaw kanyo tanan, so mohigop sabaw na pud ta. Basin gimingaw na pud mong higop sabaw ba nani ka presko, mga lambay, pasayan gagmay ug nukos ug isda nga presko. So bani mi ninyo kay maghigop sabaw ta. Kung isda ug lambay, higop sabaw ang atong tirada. Dili na ta magdugay, mamili na tag mga isda, gagmay, pasayan, nukos ug lambay dinhi dapita. Sus, lami kayo, presko kayo ba. Ug diri sa among lugar makaambit gyud og preskong isda, pasayan, nukos ug lambay. Ug dili lang kay presko, barato pa gyud kayo. Pero sa pagpili nimo sa imong ambiton nga sud-anon, aw, makapili pugas daghang sagbot diri, tanawag mga sagbot perting daghana. Pero makapili gyud kag presko, makasud-an gyud ka. Sama ani ba, labas kayo, lami kay kilawon. Sus, napainukos nga gagmay, ah, lami gyud na tuslob suka. Unya kay daghan naman tag napilian diring dapita, so magpili po tag asa ilaming tuwaon ani. Unsa ka, boss?
Magtuwa, magtuwa ta.
Ay, tuwa ko na mo eh. Lamos yun eh. Sabaw ani. Unya mao na niya mong napilian nga tuwaon. Sus, labas kayo gyud. So, klase-klase ng isda ba. Pero day lambay dire kisi-kisi ba. Ako lay naluoy sa bahaw aning pormaha. Ay, lamos na. Tuwa. Ah, bukal na bay, lunod na. Unya kay bukal naman, so ato na ning ilunod ning atong tuwaon. Ah. Ah, mura ra flyover ay. Dili nita kinahanglan og daghang lamas ani kay ang atong isda labas, ang sabaw ani tanlas. Unya kay luto naman ni, so mangaon nami. Mangaon. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hinaut kamo pod makasud-an og presko ug labas nga mga isda.
Kaon, kaon.
Kaon ka?
<laughs>